Dinuguang laman loob ng bibe.
Laman loob ng bibe, mga boss. Pakukuluan lang natin yan. Papalambutan lang natin yan. Lagyan mo ng asin, luya, betchin, depende sa inyo. At pag kumukulo na siya, mga boss, kunin muna natin yung kanyang mantika. Magagamit natin yan mamaya sa paggisa. At syempre malambot na din, hanguin na din natin, mga boss. Pag malamig na, mga boss, hiwain mo na ng maliliit. Parang ganito, mga boss, depende sa iyo kung gaano kaliit ang gusto mo. Tapos, mga boss, yung dugo ng bibe, lagyan natin ng suka. Tsaka natin durugin yung mga buong dugo. Kakamayin ko na insan ha. O kaya, pwede na tayong mag-isa, mga boss. Sibuyas, bawang, sinama ko na yung balat. Native na bawang naman yan, mga boss. Siyempre, panggisa natin patis. Haluin mo lang, mga boss. Ilagay mo natin yung laman loob. Haluin, lagyan ng betchin, depende sa inyo ulit. Sangkutsa natin, mga boss, hanggang ganyan na oh. Medyo ma-brown brown. Siyempre, lagyan natin ng sili, tsaka natin ilagay yung mantika ng bibe na kinuha natin kanina. Haluin lang natin, mga boss, para masangkot siyang mabuti. At tsaka mo ilagay yung dugo. At siyempre, haluin pa rin natin, mga boss. Yan. Patutuyan natin yan. Siyempre, lagyan natin ng powder, sampalok o sampalok powder. Haluin mo lang na haluin. Asin. Lagyan mo ulit ng betchin, mga boss, depende sa inyo. Ayan, no, ganyang tuyo. Ganyang katuyo, mga boss. Para swabeng-swabe, pampulutan at pangulam. Depende sa iyo, mga boss. Ganyan lang kasimple.
Kain na, mga boss. Dinuguang laman loob ng bibe. Napakasarap. Sariwa-sariwa ang bibe. Bagong katay. Tunay na dinuguan ng laman loob ng bibe o tinumis.